Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 57 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Huwag masyadong makipag-usap pag ikaw ay kasalukuyang nananalo, para walang makuha sa oras mong swerte.
Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Pulang kulay ang dapat na iiwasan dahil magagawa kanyang mabigyan ng kamalasan.
Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Kulay pink ang iyong iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo, at sa player na malalaki ang mata dahil dadalan ka ng pagkatalo. Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil kaya kang mabigyan kagad ng pagkatalo.
Leo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 41 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:05 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Yellow na kulay ang iyon na dapat na iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Virgo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga may ikatatalo na 41 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:30 na madilim, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay green, at mahihirapan ka nilang makuhanan ng oras mong swerte.
Libra, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, at sa player mahilig magbiro ng kabastusan, dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte.
Scorpio, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang 49 minuto pasado alas 6 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Kulay orange ang iyong iiwasan dahil siya ang magbibigay sa iyo ng kamalasan para matatalo. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 7 hanggang alas 10 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Maging maingat ka sa pagbabalato kung ikaw ay nananalo na, baka sila ang kukuha sa iyo ng oras na swerte.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga may ikatatalo na 44 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay dilaw, dahil magagawa kang mabigyan ng pagkatalo.
Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 2:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.
Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:05 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay red, dahil kayang mapahaba ang oras mong buenas.